Wow.
Oh, the monkey so cute.
Siya rin, siya rin. Kasi kanina pa siya waiting eh. Hindi ko pwede matanda. Out of place.
Mommy at Daddy ni Pauleen Luna Sotto, laging kasama sa lahat ng travel nila ni Vic Sotto, mapa out of the country or local trip nila. Marami nga nakapuna dito na dahil lagi nga nakikita ang mami ni Pauleen Luna, sino nga ba ang nagbabayad ng kanilang expenses kapag sila ay may trip. Panoorin at kung hindi pa nakasubscribe, don't forget to click subscribe and hit the notification bell to keep you updated. Napakasarap din pagmasdan na habang bata pa nga ang mga magulang ni Pauleen Luna Sotto ay nakakasama sa mga travel ng pamilya at syempre ng mahal nilang mga apo. Maganda rin ito para lalo silang mapalapit sa isa't isa tuwing mag-out of the country. Isa rin ito kasi bumubuo sa core memories ng mga anak ni Pauleen. At isa pa nga, batang-bata pa rin ang mami ni Pauleen Luna Sotto kaya naman maraming marami pang travel nilang makakasama ito. At hindi nga nakaligtas sa mga netizen kung bakit nga daw palaging kasakasama ang mami at daddy ni Pauleen Luna tuwing may travel sila ni Vic Sotto. Hindi naman nakatiis ang mami ni Pauleen Luna at sinagot nga ang isang nagkomento na ang sinabi, "Lagi namang sabit parents ni Pauleen mula yan kay Bing Bailan." Kaya naman agad na sinagot ito ng mami ni Pauleen Luna na si Cynthia Luna o kilala bilang Chatluna. Sabi niya dito, "Hi, hindi kami sabit. Kami po ang gumasta ng expenses namin. We travel every 4 months. So why not sabayan ko ang anak ko at ang apo ko." May punto naman ang mami ni Pauleen Luna Sotto. May mga pera naman kasi sila talaga na pang-travel at hindi naman kasi sila talaga yung mahihirap na tao. Dahil nga marami din sila mga business, maraming kita, kaya naman madalas din sila nakakapag-travel. Ika nga niya, every 4 months ang travel nila. Kaya naman pag may travel date itong si Pauleen at Vic Sotto ay sumasabay na rin sila pero own expense ng mag-asawang Luna. Advantage nga para kay Pauleen Luna ang kasakasama niya ang kanyang dalawang magulang, ang kanyang mommy Chat at ang kanyang daddy. Dahil nga tuwing aalis nga itong sina Bossing Vic Sotto at Pauleen Luna, anytime nila gustuhin mag-date or mag-dinner sa labas, pwedeng maiwanan ang mga bata sa kanilang lola at lolo sa isang hotel. Kaya naman win-win situation, nakakatuwa, nakakabanding na ang mga apo, nag-e-enjoy pa ang buong pamilya.
Ang laki-laki na nga ng bunsong anak nitong si Pauleen Luna Sotto na si Baby Mochi kung tawagin. Talagang napaka-adorable. Marami ang nag-good vibes tuwing mapapanood ang mga video ni Mochi, lalong-lalo na ngayon na may hawak pa siyang baby dolly. Sabi nga ni Pauleen that the way we show love to children because the way they learn to love others. Ganito nakikita ni Baby Mochi kung paano siya mahalin ng kanyang mommy, kaya naman ganito rin ang ipinapakita niya sa kanyang sariling doll. At pinapakain pa nga niya ito at talagang ine-embrace mabuti. Sabi pa nga dito ng mga commenter, napansin kasi ni Miss Panganiban Judith, is okay to ask po, nakakapagsalita na ba si Mochi? At sumagot dito si Pauleen Luna, she can speak some words already. Nakakatuwa itong si Baby Mochi, very adorable at nakakapagsalita na nga siya ng iba-ibang mga words. Tuwing makikita ng mga netizens ang mga anak ni Pauleen Luna at ni Vic Sotto, marami ang natutuwa. Marami ang nakukyutan. Sabi dito ni Eileen Karaan, she's so cute. Naalala ko yung assistant ni Small Laude, si Lot Lot, na cute. Medyo hawig niya, hehe, lalo pag nag-smile. Kahawig daw ni Mochi ang assistant ni Mrs. Small Laude na si Lot Lot. Kamakailan lamang ay nag-birthday ang mami ni Pauleen Luna Sotto na Mrs. Chatluna. At agad nga niya itong binati ng happy, happy birthday, mother. No words can explain how kulit you are. I mean how much we love you. Ha ha ha. We are thankful for your presence in our lives. Thank you for the genuine love and support to our little, to our extended family. We love you. Happy birthday, Chatluna. Ang mommy at daddy ni Pauleen Luna Sotto ay very close din sa asawa ni Pauleen na si Bossing Vic. Kahit saan magpunta ay hindi nagkakailangan ang buong pamilya dahil nga close-close sila sa isa't isa. Katunayan, ngayong nasa Sydney nga ang mag-asawang Vic Sotto at kasama ang buong Dabarkads. Sumama rin syempre ang mga magulang ni Pauleen Luna dahil hindi naman sila papahuli sa talagang show ng Dabarkads at suportado ang buong EB. Close na close din nga nito sina Maine Mendoza, sina Jose Manalo at lahat ng cast ng Dabarkads. Ito nga ang masayang dinner ng pamilya sa Sydney, Australia. Talaga namang ini-enjoy nilang mabuti ang kanilang vacation at hindi lang ito basta vacation dahil may halong trabaho din ito dahil nga nagsushow ang buong EB Dabarkads doon. Kasakasama ang host ng Eat Bulaga.
Ito naman ang gawa ng daddy ni Pauleen Luna. Talaga naman nakakatuwa dahil nga tuwing pag may kasama ang lolo ay hindi pinababayaan ng mga apo. Kaya naman ang lolo ang nagbabantay sa apo. Advantage talaga ng may lolo sa iyong tabi ay lumalaki ka na mabait, syempre masunurin sa mga matatanda at syempre nababantayan din ng lolo ang paglaki ng kanilang mga apo habang sila ay patanda ng patanda. Yan ang mga magulang ni Pauleen Luna Sotto, talagang very supportive sa kanyang anak at sa manugang na si Vic Sotto. Meanwhile, ibinahagi naman ni Pauleen Luna Sotto ang kanyang hair update ngayon dahil nga ito ay nakararanas na siya ng postpartum dahil sa panganganak nga dito kay Baby Mochi. Ito ang kalagayan ng kanyang buhok dahil nga naglalagas ito. Mostly ng mga nanganak ay ganito ang itsura ng kanilang buhok. Siyempre, hindi naman mawawala ang kaunting shopping ni Pauleen Luna dahil tuwang-tuwa rin siya. Mahilig kasi siyang mag-gym, kaya naman bumili siya ng mga gym suit.